Sukad pagkabata ni Pinuno mga tol, no. So andun sila sa unahan. So makapabot ta diri karon ug duol atong black water ng sabi ni Pinuno. Sukad pagkabata daw niya, wala daw to nila na gunitan o nahibalan nga unsay sulod jud ato ug unsa gyud ato. So karon testingan nato duol mga tol. Ito yung sinabi ni Pinuno mga tol. Yan. Pati si Johnny hindi mahawakan yan. Lalo na siguro tayo. O si ano po mga tol. Si Pinuno hindi mahawakan to. Napakapangyarihan siguro to mga tol. Napakapangyarihan siguro nito. So hindi natin pwedeng hawakan to. Baka mapahamak rin tayo mga tol, no? So yan. Yan. So yan tol. Hingi akong tulong mga viewers, mga hunters. Ano po ang gagawin ko para makuha ko to or mahawakan? Mag-comment lang kayo mga tol. Mga viewers, mag-comment lang kayo kung ano ang dapat kong gawin. So location po natin, no. Sana ma-rescue ko ninyo dito sa Area.
Sugod karon. Wa lagi tao nga makasulod dire.
Yan tol, nasa sila sa unahan. So sa ngayon mga tol, sana ma-rescue ko ninyo dito. Ano yung location tol? Napakalaking puno ng kahoy. Ayan. Punta ma-rescue ko ninyo mga hunters. Mga kasamahan ko dyan. Yan yung location, oh. Short short lang to mga tol. Tago-tago rata. Kawat-kawat lang to na video. Baka mapansin tayo, mabuking tayo. Patay tayo dyan. Yan oh. Location. Yan, napakalaking puno. Iisa lang to dito mga tol. Yan o. Nag-isa lang to. Kaya makita nyo to. Andito lang ako mga tol. Tulungan nyo ko. Sana matulungan nyo ko. Yan. Dito madadali na Mahawakan natin. Pati rin si Pinuno, si Johnny. Hindi nila mahawakan. Yan, mga tol, ulitin ko. Mga hunters ko dyan, mga kasamahan ko dyan. Sana ay marisko nyo ako, no? Dito lang tayo sa area. Sana po ay ma-rescue ninyo ako. Tulungan nyo ako, mga tol. Dito lang yung location sa may puno. Dito sa malaking puno at saka may parang may butas, oh. Yan. Pwede nating mahawakan to kasi napakainit. Yan. Ito yung location. Yan.
Pinuno, asa isa ka tao? Hoy! Usa ka tao na!
Wala, wala, wala.
Mundo kay ka!
Bantay ko, Pinuno.
Gusto ko na, nalibang ka na?
Bantayan ako, bantayan. Bisig delikado ba?
Tarong ka na ha? Anong ka masunod ayon? Sa mga pinuno?
Dili ko gusto, na ako dire, di ko gusto na mga yaya ha.
Yes, masusunod, Pinuno.
Sige sa pinuno. Iregalo sa kuan eh.
Ano?
Ha? Zaman,
Ako ko na basig nanay problema sa kuwan.
Ihaw na ko ni.
Unsa may problema nimo kwarta? Katong sweldo ninyo. Karon sa manahon na.
Wala.
Sweldohan ta mo.
Sige, Pinuno.
Tarong nga lang yung trabaho dire ha.
Magtarong mi sa mo trabaho, Pinuno. Basta pangako mo ang sweldo.
Di ko gusto na lolo ha.
Yes, Pinuno. Masusunod, Pinuno.
Na ako dire, abtik mo. Kanay pabuhat na ako sa inyo, buhata.
Paminaw, paminaw sa isa pinuno, paminaw.
Ano nang isa, o si gunit siyang armas. Mo na gusto na ako makita. Ikaw, mo na imong trabaho. Trabaho na, tarungan na kuan. Isa may magkuan, ikaw upload na.
Oo, ako, Pinuno.
Bayo. Ayo, ipakita niyo na ha.
Yes, Pinuno. Masusunod, Pinuno.
Bayo. Karon,
Sa pinuno.
Kabalo naman jud ko nga dili si Johnny nagkuan na imong lawas. Hindi si Commander Oraka.
Pinuno.
Suot ang kapangyarihang buhok.
Nalagay pangutana nimo.
Isa man na Johnny.
Anong dagalitok ka sa kuag Johnny?
Walang ibang nakabantay dito, mga tol. Kami lang. So, yan.
Mao gani, karon na ako istorya Mo dili na si Johnny.
Dalian nyo to mga tol.
Hindi ito si Commander Urak.
Samtang napamidre.
Matuman, pinuno. Pero nganong nagalitok mo Johnny sa kuha?
Unta mapanood niyo yung video to.
Kinsa man gyud na si Johnny, pinuno?
Dili na na dato dapat lalisan.
Sana mapanood yung video na to mga tol.
Dili na to na dapat lalisan.
Para makita niyo kung saan kami ngayon.
Kaya ako mismo wala Makabalo
Yung location pinakita ko na kanina. Nasa puno yung Blackwater mga tol. Mag-comment lang kayo sa baba kung ano ang gagawin ko para makuha ko yun.
Matuman, pinuno.
Kasi andito lang sila, hindi sila alis dito kasi andyan yung Blackwater.
Duha na lang katawa Mo ha.
Matuman, pinuno. Duha na lang, pinuno.
Hindi ko rin yun mahawakan doon kasi napakalakas yun.
Kapangyarihan buhok.
Napaka kapangyarihan yun.
Karon ako bagong mission patrabaho sa mga dyan eh.
Unsa ka na ka misyon, pinuno? Gusto na ko makabalo kung saan ang misyon.
Di na ka maproblema ani. Na ako ipakita sa imo nga mga hulagway.
Asa man ako, pinuno, makita?
Kini mga naunga dapat timan-an nimo ni.
Matuman, pinuno. Matuman.
Oy. Eh,
Pinuno.
Na pinuno.
Lah. So yan eh.
Gikan pa ni sa bayan. Pagpa-print ni dito. Mo ni akong ipakuan sa imo. Mo ni mga hulagway ah. Unta timan-an nimo ni mga naunga ha.
Matuman, pinuno. Matuman.
Dili ko gusto pulyaso. Gusto na ko limpyo nga trabaho.
Matuman, pinuno.
Lalay makakita. Kung mahimo dito silang balay. Suba dito, apilay ang pamilya.
Matuman, pinuno.
Mayo.
Matuman.
Yan ang gusto ko sa'yo, Commander Orak. Lahat ng inuutos ko sa'yo, ginagawa mo.
Matuman, pinuno.
Binigyan ko na yung kamahayan, kay kita may magahit rin.
Matuman, pinuno. Hindi ko makita, pinuno.
Pila na Pila na kabuok?
Upat, pinuno.
Upat? Ayo. Ano? Ano?
Lah. Ito na.
Man inang naunga dyan eh.
Parang kilala ko to.
Man eh.
Sa man ni, pinuno?
Yan, kilalang kilala ko mga tol.
Sa atraso si Manny mo matawhan na, pinuno. Asa na to sila makita?
Di lang ko atraso ng mga tawanan na kuha. Sabi ko atraso na. Sabi ka turbo na sa kuha trabaho ng tawana.
Ah!
Yan o.
Ano sila, mga vlogger na sila.
Mga vlogger.
Mga vlogger.
Ito na mo. Ito tulo to.
Ano pa? Apat siguro to na.
Mga vlogger yan.
Di ko na mayong naong. Kuman igit.
Di na ko kalimot ang mga nango, pinuno.
Grabe ka panilap naman ka. Murag sino mo na tilaan ang urang naong anak.
Kung sa kasala nila sa mga pinuno. Istorya lang kung sa akong buhaton nila. Kay diha diha na yun. Buhaton din ako.
Sad pa sa una.
Asa ko ba, pinuno?
Ako dire.
Nagkana diyan eh. Apat, apat.
Oy.
Apat. Apat kabuk mga tol.
Ah!
Mao ni ang laso.
No.
Nagukas pa diri ang animal ang yawa ning kuhana.
Yan, kilala.
Pat!
Kilala niyo sila mga tol. Ano? Kilalang kilala niyo sila. Yan. Pero may isa.
Bukas ni siya.
Ah! Karon!
As.
Pag-anda mo! Pinuno! Kinahanglan kog tao karon. Kaya na ko mayong plano nga ako pagabuhaton. Aron dili nila sila makabantay. Sa atong atong plano sila ha.
Ano, makakawak-awak pa siya no?
Kinahanglan kog tao nga mga expert nga nakabalo. Og asa ni mga tawhana ni?
Anong gusto ko sa iyo, Johnny?
Kinahanglan kog tao, pinuno.
Basta akong istorya sa imo ha. Kung gusto og brilyaso, dapat limpyo yung trabaho ha.
Salig na ko, pinuno. Ako'y bahala ni.
Ayo.
Basta ang ako lang hangyo karon. Kinahanglan kog tao.
Pila ka tao nga na?
Bisa mga upat lang kabok.
Upat ka buhok. Sige. Ako yung mga gahan nga tao rito. Ito ako ipabago.
Ah!
Sayang, sayo. Napakasaya ni Johnny mga tol.
Bat!
Ano mo trabaho?
Kasi may target sila. Apat na vlogger.
Yan lang siguro gabi.
Kilala niyo yan mga tol.
Sunod, pinuno. Sa madaling panahon, akong ipakita sa imo ha. Simple na kay ni mga tawhana ni. Simple. Simple na kayo ang imong gisugo, pinuno.
Kana siya, ako na ipakuan sa mga katawan.
Upat ka mga tao.
Kana siya, kanang nag para si Ghost Job 29.
Kini. Sa pangalan na ni?
Kilala ni ano mga tol. Ni Pinuno.
Ghost Job 29.
Mo na sila.
Mo ni.
Mo na yung mga grupo ano. Kana, Eric Vlog.
Kini kinsa ni? Eric Vlog.
Yan ang susunod nila mga tol. Sana mga tol mapanood yung
Kini.
Kani vlogger na nila.
video na to. Sana i-share ninyo para kumalat ang
Wala si Hitman na.
Mo ni imong giingon nga 44.
Muna.
pangyayari dito mga tol.
Mo ni nga ni.
Muna si balik-balik ng istorya sa imo.
Karon kay nakitaan ta mo.
Sana ikalat yung video na to para makita rin nila kung sino ang isusunod ni Johnny, sino ang target nila.
Kanang isa ay kumpiyansa na kay nagkumpas na.
Kinsa man ni?
Kasi kilawon ka na. Ay kumpiyansa niya.
Unsa ni kinsa ni?
Mo ni si Jigo X04.
Diego. <laughs> Diego.
Ah, tayo na.
Ano nga, kinahanglan pa nimo na dalo na.
Eric Vlog.
Kasi makalimot ka eh, kuha nimo dito.
Di na ko kalimutan nila.
Ayo.
Job 29. Kini. 44.
Ah,
Ha!
Bantay mo, madakpan mo.
<laughs> Ah.
Pantilain lubot ha.
tayo na.
Basta.
Pati pamilya ha. Sila.
Ang akong gusto, Commander. Upat lang ka tao.
Ano, di ka ang kinahanglan na Ako na ipa sa gani.
Wala, diwang kayo.
Tiniwang nga. Ay, kaya daga nagkagi na.
Gusto ko ka ng mga tao, kaptik.
Tirador na, tirador.
Kaya ako'y
Hitman mo na eh.
No?
plano.
Sexy lady kayo?
Bato ka ni mga tawhanan ni. Simple. Ni. Simple.
Simple.
Kumo ba ito sa bayan itong nakoy gipapatay ito sa kuan, bayan?
Kami.
Oh, tanawa. Ha? Ah, wala kabalo dai.
Oh, kabalo.
Kalimtan ninon, makalimtan.
Kalimtum hinon.
Ikaw. Ipusa ni mga picture. Ipusa.
Pusa, pusa.
Ipusa.
Okay, tanawa, tanawa sa kuno.
Tanawa.
Ano yung mga target na ron? Muna ibagong mission ako kang
Tanawa ng mga naong.
Muna target daw ni Johnny.
dyan eh.
Yan.
Na.
Kailangan natin tong
Gikan pa na sa bayan na, gipaprint pa na ako na sila. Ay, patrabaho na dyan eh.
Pare bahala ni. Pare bahala ni.
Ha.
Pare bahala ni, pare bahala ni.
Ala na, ilabay, magamit na na iniglibang.
Isip te. Isip te.
Taguan sa ko ni, taguan ko ni.
Oh, sige. Okay, tarong.
Ayan, tol. Ito yung isusunod nila. Apat na vlogger, mga tol. Kilala ko sila at alam ko na kilala rin ninyo sila, mga tol. Ah, napakahalhal. Ayan, tol, oh. Kita ko ulit sa inyo para makita jud ninyo ilang mga naong. Yan. Ito si 44 to, mga tol. Yung mga bigatin na hunters. Yan si 44. Isusunod ni Johnny. Saka ito si Ghost Job. Mga bigatin rin, mga tol, no. Yan. Pangatlo, si Eric Vlog. Yan. Idol idol to ninyo. Ito lahat. Idol to ninyo, mga tol. Anong lalo na to, oh. Ito yung target nila, oh. Si Diego kasi nakahubad daw kasi masarap daw sipsipin yung dugo ba. Lalong lalo na yung katawan, oh. Macho daw, macho. Tsaka napakapugi rin. Ayan, tol. Apat sila, tol. So kailangan natin to na iligpit kasakaling makita tayo ng mga kasama natin dito kasi nakita na natin yung location, mga tol. Sana ma-rescue tayo agad, mga tol, no? So yan. Sana mapanood yung video na to para makita sa kasama natin 44, Eric, Jigo, si Ghost Job. Alam nyo na kayo na ang susunod. So sana pa-share po ang ating video. Kikalat po, mga tol, para makita rin nila Johnny. Makita nila 44, nila Jigo at Eric. Kung sino yung isusunod, mga tol, no? Ayan. Pwede magtagal dito. So pagkita ko ulit yung location. Yan sa malaking puno. Andyan sa baba. Yung bote. Yung sinasabi nilang black water, mga tol. Andyan lang, oh. Yan. Huwag nyo lang hawakan. So ulitin ko, no. Mag-comment kayo sa baba kung ano ang dapat kong gawin. O ano ang pwede kong gawin para mahawakan ko yun. Yun siguro ang makapatay kay Pinuno, no? Or makawala sa hypnotize ni Johnny. So hindi tayo magtagal, tol. Baka magtaka na naman to yung dalawa, si Johnny at si Pinuno. So tara.